Ano ba talaga yung ano, yung issue? Tapos ano, totoo or hindi?
Eh, sabi nga namin,
Basta we, mi we miss you, Pakboi, kung nasan ka man.
Ayoko mamilit.
Pagalawin mo yung baso.
eh, sabi nga namin kanina,
Alam ko kung nasan siya, pero kasi na yung mag-sorry ka, di ba? Hindi na kasi mag one week na.
eh, kanina nga nakalive ako, sabi namin, ayaw na, ay, sabi namin sa kanila, ayaw namin, ayaw namin sa amin manggaling
Yung, yung pride niya sobrang taas.
Mm-mm.
namin sa inyo. Ayaw namin magsalita.
At saka ano,
At saka wala talaga tayong alam, bakla. Si Che, si, si, at sila lang yung may
Kaya,
hindi ako magsasalita eh.
karapatan. Hindi pwedeng kami.
Yung mga problema lang na ano,
Ano to?
Mami, anong apple to?
yung mga problema lang kami na basta hindi na kaya ng brain ko talaga.
mental health na bakla.
Grabe na yung anxiety mo nung nakaraan, bakla.
Mental health ko na yung natatamaan. Hindi ko na kaya. Takot na takot na ako. Ayoko na.
Nadadala sa ospital. Kakalabas lang ng ospital yan.
Oo. Ako mismo ang nagsugod.
Lagi ako na-ospital. Alam ni Pakboi yun. Lagi ako napupunta ng ospital.
Pero na siya lagi.
Lagi siyang wala.
Mm-mm.
May time na nandyan siya.
Lagi siya na.
May... Siguro sa isang buwan, apat na beses ako na ospital.
Kaya sa mga bashers na walang alam naman, kundi magbash lang, alamin nyo muna.
Kaya ako nagpunta ng ospital, naglalak yung panga ko, naglalak yung bibig ko, yung mga kamay ko, naninigas na gano'n. Buong katawan ko, manhid na manhid. Tapos yung, yung isip ko, basta parang
May tumae! Dito.
siya.
Oy, nagbuhos ako! Oh, anong nangyari?
Nagbuhos ka, pero ang
Kaya ano, meron kasing isang bagay na kinatatakutan ko talaga. Na ayoko mangyari.
Me.
Kaya mas mabuti.
Ang magaya ka Jack White.
Hindi, kaya mas mabuti pa siguro yung mental health ko, torture na kasi talaga.
Mm-mm.
Ay, gusto mo yan?
Oo, mahal ko si Pakboi.
Buksan natin. Ay, balatan natin.
Kaso torture na talaga yung mental health ko. Hindi ko na kinaya.
Pwede ba siya?
Ayan na, nasagot, nasagot na ha.
Mm, ayan na, guys. Hindi sa amin pwede manggaling mga ganyan.
Mabait.
Sila lang talaga yung may alam niyan.
Mabait naman si Pakboi. Sobrang bait nun. Kaso hindi ko na talaga kaya eh.
Kuya, kuya,
Magiging okay pa naman kami siguro nun.
Oo.
As a friend, ganun. Pagiging pamilya, nandun pa rin yun. Yung pagmamahal, hindi mawawala yun.
Mm-mm. Ano, naiiyak ako bakla.
Bakla, hindi talaga mawawala yung pagmamahal ko doon habang buhay na yan nandyan.
<laughs>
Kaso yung pag to-tolerate siguro sa mga ginagawa niya, parang hindi ko na kaya.
Mas pipiliin mo syempre yung health mo.
Kawawa yung anak ko.
Oo. Siyempre, kailangan you have to protect your peace.
Kawawa yung anak ko. Pag nangyari sa akin, stroke ako ng tuluyan.
Mm-mm.
Hindi ko kakayanin. Yung stress ko kasi ano eh. Ayoko kasi nag-iisip ng, ay baka pag umaalis, alam mo yun. Ayoko sabihin kung ano yung rason pag umaalis siya, pero ano ba?
Mm-mm. Sobrang affected ka na.
Ang hirap kasi hindi siya umuwi eh.
Oo.
Minsan one week.
Sobrang affected na.
Diba? Alam ko kung nasan, kaso yung pagbalik, baka mamaya may mga ganitong bagay. Doon ako kinakabahan na hindi ako mapakali sa sarili kong pamamahay.
Mm-mm.
Kasi ako nananahimik ako sa bahay. Yung parang ano. Pero mabait talaga si Pakboi. Sobrang bait niya.
Mm-mm.
Kaso yun nga, may meron siya mga bagay na hindi niya maiwasan. Hindi ko na kayang tanggapin.
Mm-mm.
Ilang beses na paulit-ulit. Yun. Tanungin niyo rin siya. Try niyo siyang tanungin.
Mm-mm.
Ayoko, sawa na rin kami magbugbugan. <laughs> Wala na. Ilang, yung sinasabi na dumadaan si Pakboi sa depression, hindi totoo yun. Alam niya kung ano yung depression. Depression na talagang yung utak mo parang may nag-uutos sa'yo na ganito, ganyan, na ikaw na lang yung pumipigil.
Mm-mm.
Hindi ko mapigilan minsan yung sarili ko. Kaya lahat ng friends ko, nandito ngayon sa bahay ko.
At saka yung depression, hindi mo ma- makontrol kasi sarili mo yung kalaban mo.
Depression daw si Pakboi ngayon, nasa ng gamot. Ako, ang dami kong gamot. Hirap.
Ah, ah.
Sobrang hirap. Ah, teka lang. Ito pa, si Pakboi, nagsosorry naman. Sorry lang, ganun lang. Kasi yung pumunta ka. Kasi yung linawin mo kung anong nangyari.
Mm-mm.
Ganito yan. Kaya ako nagalit sa kanya noon, nung time na yon, na hospital ako, hindi siya pumunta. Sabi ko sa kanya, yung mga ba- yung mga bata, yung mga babae, walang kasama sa bahay. Sabi niya, magpapaalam lang siya, nasa event siya. Ngayon, nung bumalik siya, teka lang, ngayon, nung time na yon, yung sabi ko sa kanya, yung mga, nawawala na naman ako.
Labas yung
Mm-mm.
Minsan kasi nabablanko talaga ako eh. Ayoko pa naman banggitin to, tangina, okay na okay ako bakla pagbaba ko.
Bakla, <laughs> hindi naman kita pinilit.
Ewan ko bakit, hindi ko na ano, hindi ko na ako pigilan eh.
<laughs> Oo, oo, kasi nababasa niya rin naman eh.
O sige, sagutin natin yung mga tanong nila.
Mm-mm.
At daw di kami magkasama.
Nasaan daw si Pakboi? Eh, hindi rin naman namin alam.
Okay? May mga bagay siyang hindi niya talaga maiwasan. Yun lang yun. Pero promise, mabait si Pakboi.
Mm-mm.
Pero malay nyo, may isang tao na makakapagpabago sa kanya. Hindi ako yun. Kasi ako talaga, lahat ginawa ko na.
Akin to.
Hindi siguro ako yun.
Hindi sa akin.
Malay mo, may isang...
Uy, parang matindi pa to sa KathNiel.
Malay mo, may, hindi kami nagsasalita sa social media, inaantay ko lang siyang umuwi. Para kami yung mismo magla-live dalawa. Iniintay ko lang mismo na siya yung lumapit. Wala pa rin. Nagpasko. Wala. Pasko, walang ano, diba?
Dami na may nangyari.
Nangyari eh.
Yung sinasabi na pinalayas ko siya, walang ganun.
Mm.
Kung pinalayas ko siya, sana wala yung gamit niya. Andito lahat sa kwarto. Nandito lahat ng gamit. Hindi lang siya umuwi kasi alam niya kung anong reason, kung anong mangyayari pag umuwi siya at mahahalata ko siya.
Mm-mm.
Ganun yun.
Alam niyo na guys.
Babalik at magkikita at magkikita pa rin kami ni Pakboi. Siyempre, may mga bagay kami dapat ayusin.
I-settle, tapusin,
Mm-mm.
Lalo na't lahat ng trabaho ay
ganun.
Uulitin ko yung, yung love, nandun pa rin yun.
kasama namin yun.
Hindi mawawala yun. Kaso yung peace of mind, sirang-sira na talaga yung mental health ko, wala na.
Ba may mga pakwait nga na nagsasabi na ginamit lang daw sila, kaya inano namin kanila, ay, walang gamitan na nangyari.
Anong ginamit?
Oo, lahat kasi kami.
Anong ginamit?
Ginagamit, ginamit mo lang daw si Pacboy, baka ginamit lang daw
Hindi ko alam kung...
Ginamit ko?
si Pakboi.
Oo, tapos kami raw ginamit din namin. Walang ganun kasi magkakaibigan nga kami dito.
Walang gamitan?
Paliwanag lang namin kanina.
Tapos sa kanila naman, mutual yung ano nila.
Maayos si Pakboi na nandito sa bahay.
Mm-mm.
Walang ganun.
Para sa kanya lahat ng payo ko, para sa kanya lahat ng ginagawa ko.
Hindi siya nakikinig sa akin. Tinuntok ko na nga sa mukha bago kami mag-Hong Kong, binlock. Ayan po, grabe. <laughs> Ano pa nangyari? Bago mag, bago mag, ano, mag endurance. Binugbog ko rin yun sa sasakyan. May video ka, di ba? May mga bagay talaga siya hindi niya kaya iwasan. Kahit anong bugbog ko, hindi na talaga kaya. Kahit anong iyak ko, kahit anong load ko sa harap niya, wala talagang, wala talaga nangyayari. Hindi talaga kayang baguhin.
Alam niya na ako umiyak.
Kahit anong iyak ko, marami akong video, umiyak ako sa harap niya. Magsasorry siya, mga ilang araw, uulit na naman sa ganun.
Mm.
Hindi ko mabanggitin kung ano yung ginagawa niya. Pero syempre, di ba?
Alam niya na eh.
Mm.
Malay mo, may mga nakakaalam. Pero ulitin ko, mabait si Pakboi.
At mahal namin si Pakboi.
May problema lang talaga.
May problem lang talaga. At ang naaapektuhan is yung mental health ni Cherry. Ilang beses na siya ng hospital, Diyos ko.
Mm.
Ako yung kasama niya, saksing buhay ako. Saksing buhay tayo lahat.
Yung stress ko kasi hindi ko na talaga kaya. Saka may mga solid followers kami na nakaka-message ko na talagang nakakaalam ng totoo.
Hindi ako dito. Mm. At saka hindi kami dito nag-i-stay ngayon lang. Kasi nga syempre kailangan ng kasama ni Cheche. Ayan. Ayun, guys.
May bahay siya, ba't hindi siya umuuwi?
Alam.
Yun yung pinagtataka ko.
Oo nga, wala daw siya dun eh.
Mikey.
<coughs> Bigla siya nang wala, eh. Nakahawak lang ng pera na wala. Hirap kasi pag nakahawak ng pera yun.
Bigla, at ang tagal mo lang siya ramdaman na bakla.
Hindi, sana sa, sa ano, <clears throat> sa susunod na makakasama ni Pakboi na babae.
Si Lord lang po makakapagbabago sa isang tao. Pwede po natin ipag-pray prayers can move mountains.
Hindi, sana sa susunod na maging kasama ni Pakboi na babae.
Oo.
Malay mo, magbago siya. Kasi ako, kahit anong bugbog ko, kahit anong iyak ko, kahit anong load ko, wala na talaga eh. Wala na eh. Wala na talaga eh. Hindi na kaya.
Ang swerte niya na kay Cherry White, ang bait sobra.
Wala, hindi talaga kaya.
Sabi.
Lahat ginawa ko na. Hmm. Ginalang ko yan sa sarili kong pamamahay. Hindi ako nagpapapunta ng nagagalit ng lalaki.
Lagot. Balat.
Sana po pa.
Sarili kong pamamahay ito pero limitado ang tao. Dahil sa kanya, ayoko siyang mabastos.
True. Ito pa sabi Bio, sana po pahanap po baka kasi may masamang nangyari sa kanya.
Walang masamang nangyari. Nasa pamilya lang siya, okay?
Mm-mm. Yung mga nababasa niyo, hindi totoo yun.
Wala. Hindi totoo yun yung mga nababasa nyo. Wala yung mga basher lang yun. Maayos si Pakboi. Nasa, ma nasa maayos siya, nandun siya sa pamilya niya. Ayun nga lang yung, yung complaint ko, hindi ko na kaya. Hindi na kaya ng mental health ko. Siguro kung magbablog kami, para sa work na lang yun.
Mm-mm.
Para sa kanya. Para hindi isipin ng tao na ginagamit ko. Hindi ako magkukontent sa page ko.
Mm-mm.
Walang problema. Sa page ko, binibigyan ko siya ng pera doon dahil nga nawala yung page niya, di ba? Hindi ako makasariling tao.
Pati ang dami niyan, ano, ang dami niyan vlog, hindi niya ina-upload.
Kapag ka hindi na siya lumabas sa page ko noong mga nakaraan na sinasabi na ginamit ko, wala.
At saka walang page si Pakboi ngayon, pero ginagamit yung page mo, no? Tapos sa kanya yon, sa kanya yung kita na yon.
Sa kanya kita nun.
Oo.
Kapag ka may video siya, sa kanya kita nun.
True.
Pati ang dami ng ano, ayaw lang mag-edit.
Ako pa nga nag-e-edit ng video, no?
Tamad na tamad.
Mm-mm. Malay nyo, huwag nating ipilit yung mga bagay na talagang hindi talaga kaya, di ba? Malay nyo, meron pang ano. Totoo, namimiss ko siya. Kahapon nga, nasa Timbugok ako, naiyak ako. Kaya nga nasa sasakyan lang ako eh, di ba?
Mm-mm.
Nag-aaya ako agad umuwi. Wala, naaalala ko lang siya. Nakakalungkot syempre yung mga bagay na nakasanayan ko. Biglang parang, psh, biglang nawala na. Bababa ka dito sa hagdan, makikita mo siya dun sa, sa sopa. Diba? Tapos yung mangungulit sa'yo.
Mm-mm.
Okay naman siya. Mabait naman siya. Sweet siya. Kaso yun nga, may mga bagay talagang hindi niya kayang iwasan. Na hindi ko rin kaya.
At ayun yung masakit.
Yung takot ko kasi nandun, hindi mawala.
Basta sabi ko, maasa ka.
Tignan na lang natin soon kung anong mangyayari, di ba?
Mm-mm.
Ayoko rin magbitaw ng salita na hindi ko natatanggapin na parang gano'n.
Oo.
Ayoko bitaw ng salita na gano'n. Ang inaano ko lang, hindi ko na kaya yung stress. Kawawa yung anak ko. Lagi ako nauuspital sa stress.
Mm-mm.
Mm, hindi ko na kaya.
So, uunahin mo, mo muna yung ano.
Lahat ginawa ko na, promise. Lahat ginawa ko na. Lahat ng pag-unawa. Kausap ko naman sila Lovely kahapon.
Oo nga, alam na kaagad nila yung mga eksena, no?
Welcome si Pac, welcome si Pakboi sa kanila. Hindi naman nawala at wala namang umalis.
May nag may nag-message pa sa'yo, kaya daw kaya, kaya daw pumunta si Cherry sa Bulacan para isoli daw yung mga gamit ba.
Walang ganon.
Mm, gusto niyo ibaba ko ngayon yung gamit ni Pakboi?
<laughs> Nandito pa.
Nandito lahat, hindi ko inaalis.
Nandito pa lahat.
At ang mga sapatos, tambak, at mga damit nandito lahat. Wala akong inaalis na gamit. At yung sinasabi ni Pakboi, siguro praning lang siya. Kagabi, nagsasorry siya sa akin, nagme-message. Hindi sapat yung message. Kasi kabisado ko na siya. Magsusorry siya, uulit na naman. Pang-anim na yun eh. Hindi na kaya ng mental health ko talaga.
Tsaka,
Natatakot ako para sa kanya.
Mm.
Para sa kanya, para sa akin. Kawawa anak ko. Diba?
akala mo yung sorry na sincere sa hindi, ano.
Yung sorry kasi. Kasi pag nagsasorry siya, dadalan lang niya ako ng suman, okay na ako. Ngayon, hindi pa pwede yung ganun.
Oo. Rupok mo nun. <laughs> Oo.
Bakla, nasa hospital na ako.
Oo, totoo. Totoo.
Bakla, hindi na ako mapagsalita. Naglalakong pa ako sa stress.
<laughs> Oo, oo.
Alam mo yan, anong, ano nangyari? Nalalamig na naman ako.
Ganito, oh.
Ano nangyari sa akin?
Doon ka na bakla, matulog ka na.
Nalalamig na naman ako. Ayoko maalala eh.
<laughs> Ako na bahala. <laughs>
Ang lamig ko, be.
Eh, sabi daw, ano, maghawak ka daw agad ng yelo.
Eh, no, nanlalamig na naman si bakla.
Ay, namumutla ka na naman, oh.